Magandang gabi po sa inyong lahat. Pag-usapan naman po natin kung ano ang tinataglay ng trabungko ng ahas. Alam naman natin ang ahas ay desidido lagi sa pagpatay at ito ay napakabangis at napakatapang. Magaling rin po siya sa pagtakas at may tinataglay po siyang tagibulag pag siya ay nasa loob ng mga damo. Isa rin po ang trabungko sa ginagamit ng mga sundalo para hindi sila makita ng mga kalaban kapag sila ay nasa damo dahil nagtataglay po ito ng tagibulag. Ang uri ng kanyang abilidad ay halos pangkalahatan. Ito po at babanggitin ko po sa inyo. Pangkaligtasan po sa lahat ng mga sakuna, mga aksidente, mga dilubyo ng panahon, tagaliwas sa lahat ng mga kapahamakan, proteksyon sa lahat ng mga sakit o mga sumpa. Nagagamit din ito pangtaboy ng mga masasamang elemento o masasamang tao. Nagagamit din naman ito para sa pagninegosyo, maganda sa trabaho at nakakapagpaamo sa lahat ng mga masasamang tao. Palubag loob at pangpawala ng galit. Maganda ito sa relasyon at nagkakaunawaan kayo palagi. Nagtataglay din ito ng kabalkunat sa pisikal at espiritual. Nagagamit din itong panlaban sa mga masasamang espiritu o mga demonyo. Ang trabungko ay isang kaloob ng napakatandang ahas.
Muli po, maraming salamat po ulit. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa lahat po ng mga nag-share at nag-heart. Uh, maraming marami pong salamat sa inyo. Sa lahat ng mga nagko-comment, sa lahat po ng mga antingero, antingera, salamat po sa lahat ng mga tao.